Good afternoon mga karels. Video po tayo, live video po tayo mga karels. Pakita ko po sa inyo yung maambon na panahon. Mga makulimlim na panahon ngayon mga karels. Kahapon pa to. Nakita nyo po sa aking video kahapon. Talagang pangit po yung panahon hanggang ngayon po. Pangalawang araw na po ito. Yan mga karels. Tayo po ay pupunta sa isang ano po, uh, supply ng ano, supplier ng mga hardware po, sa hardware po, dahil po nagkaroon po tayo ng problema sa bahay. Yan po mga karels. Nagkaroon po tayo ng problema sa bahay. Kailangan ko po ng supply dahil po wala po kaming tubig ngayon dahil uh, may problema po sa isang balbula po sa bahay. Ito na po si Manoy. Andito na po tayo sa city, yung mga entrance ng city. Papuntang ano, papuntang hardware po. Malayo po kami sa ano, sa hardware. Malayo po hardware namin dito. Kaya oh, makulimlim pa rin yung panahon mga karels. Makulimlim na makulimlim po. Kaya ano, pangit talaga yung pakir, ano, paligid ngayon. Pangit yung climate namin ngayon. Yan po, oh. Ito po si Manoy. Yan. Tahimik ang syudad ngayon dahil po linggo. Linggo ng hapon at masama yung panahon. Wala. Paningkamot ya. Nag-red light na, labang kagihapon. Yan po mga karels, yung mga tao talagang ano, medyo di mo malaman, di mo ma-explain. Kahit isang segundo lang po, hindi na, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng huminto basta traffic light na yung caution, yung dilaw. Nako. Ayaw huminto mga karels. Yan, di naman yan mga Americans. Ay alam mo po, dito sa Amerika, ang pinakabusado po di Americans. Yung mga migrant po. Talagang ano, akala nila tinanggap sila ng Amerika ay mas mano pa sila, mas ano pa nila, dominant sila kaysa American. Mga Amerikano talaga, respetado respetado po sila eh. Pero yung ano, mga migrant dito, lalo na yung medyo matagal na, naku po, Basta walang manghuhuli, talagang ano, abusado sila, abusado sila eh. Yan si Manoy. Kailangan po talaga eh, ano, sariling disiplina, mga karels. Kahit saan po tayo mapunta, kahit saan po tayo ang bansa mapunta, kailangan natin, respeto natin yung kung ano man yung mga batas nila roon. Dahil po, kung sila po pumunta sa atin, siguro ko po, irespeto nila yung batas natin. Kung di tayo marespeto sa batas nila, di, di rin sila marespeto sa batas natin. Ganon, ganon talaga yung mga tao. Kaya dito sa Amerika, sana po lahat ng mga migrant dito, kukunting respeto man lang minsan. Minsan talaga eh, talagang ano, hindi natin kailangan, hindi natin maano, ma maano yung tao, ma, makilala ang tao. May mga tao talagang ano, mga abu, abuso sa batas talaga. Kahit ano, kukunti na lang ano, di talaga ano, di sila rumispeto. Kunti lang. Ako, muntik na akong ma, ma, ano, mabangga, muntik na rin ako mabundol. Dahil po, ano na, ano, alanganin na eh, pumreno ako eh, talagang binusinahan pa ako. Sabi, no, tulad nito, oh, pabling-bling na yung ano, pula na. Yun. Mga tao rito, ayaw rumispeto minsan. Kaya ito naman si Manoy. Kailangan po, ano, tibayan mo pasensya mo minsan. Lalo na po dito, itong syudad na to, mga migrant ang marami. Mga migrant kasi industrial park to. Hindi naman lahat ng Amerikano rito kaya nilang magtrabaho sa mga ano, mga planta rito. Kaya daming migrant dito. Talagang yan, umabuso sila sa ano, sa mga batas dito eh. Yan, thank you po, thank you, thank you, thank you for watching. Thank you po, thank you for watching mga karels. Thank you po, thank you. Bye-bye.